Magpapatupad ng total truck ban ang pamahalaang bayan ng Bocaue sa lahat ng national and provincial roads na sakop nito. Ito ay upang mabawasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa Biyernes, August twenty-five sa opening ceremony, unang laro ng twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup na gaganapin sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. Ayon kay Bocaue Mayor John John Villanueva, partikular na apektado nito ang bahagi ng Manila North Road o MacArthur Highway sa Binang First, Bocaue Santa Maria Bypass Road, Ciudad de Victoria Interchange ng North Luzon Expressway, Governor Fortunato Halili Avenue at mga kalsada sa loob ng mga barangay ng Bundukan, Duhat, Kaingin, Taal at Tambubong. Kaugnay nito, nagpalabas ng traffic advisory ang N L E X Corporation para sa paggamit ng mga alternatibong ruta sa entry at exit points sa Marilao at Tambubong. Ayon kay N L E X Corporation Traffic Operations Department Head Robin Ignacio, ipapatupad din ang one hundred percent Radio Frequency Identification o R F I D sa mga toll plaza ng Ciudad de Victoria Interchange. Kasama mo sa Central Luzon, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years, Radyoman Mike Cigaral, Tatak, R M N.